Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? Lalong-lalo na ngayon na LDR kayong dalawa at ikaw ay binaliwala na niya. At sobrang lungkot mo ngayon dahil palagi mo siyang iniisip kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. At sobrang mahal mo naman ang partner mo. At nagtaka ka na lang kung bakit ba nagbago ang ugali niya o nagbago ang pakikitungo niya sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? Yung siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na papanood mo ang video na ito. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Dahil kapag nagdududa ka o nagdadalawang isip, ay hindi po ito tatalab. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lang mag-isa at dapat walang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At pwede ito gawin sa loob ng kwarto mo, sa CR o kahit saan, basta ikaw lang mag-isa na wala talagang nakakaalam. At pagkatapos, umupo ka lamang saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at sambitin o banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan para mas lalong mapadali po ang talab nito. Basta palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at dapat ikaw lang talaga mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.